Sa gitna ng malakas na hangin at ulan, inani pa rin nila April ang mga letsugas na ito. Ang mga ito kasi nalubog at nababad sa baha na dulot ng tuloy-tuloy na buhos ng ulan sa strawberry field ng La Trinidad, Benguet.
Pwede po, sir, basta huhugasan lang po siya. Yung iba pagka hindi na talaga siya pwede, nire-reject na po. Yung iba talagang kukunin para maibenta.
four hundred pesos ang bayad sa kanila ng may-ari ng taniman, pero kailangan nilang magmadali. Ang mga letsugas kasi nagsimula na ring malusaw.
Nabaha na siya, na flood na siya, kaya may mga putik na yung loob niya.
Pero hindi lahat ng mga pananim maaari pang pakinabangan. Ang ibang bagong tanim na letsugas nabalot na ng putik. Bagamat nilagyan ito ng plastik ng mga magsasaka, wala itong nagawa sa lakas ng hangin at baha. Ayon sa pamahalaang bayan, inayos na nila ang drainage system sa lugar pero mayroon itong problema sa pagkakagawa.
Yung tunnel nga eh, ang ginawa nila, inilibit nila yung tunnel. So yun ang nag-cause ng
Kaya hiling nila sa D P W H, babaan ang tunnel na dadaanan ng tubig para hindi na maulit ang tilay kada taon na nilang problema. Umabot na sa labing apat na pamilya o apatnapu't dalawang individual ang inilikas sa bayan habang dalawang individual naman ang nasugatan. Isa dito ang trenta'y nuwebe anyos na asawa ni Rowena na muntik nang mabagsakan ng gumuhong mga lupa at bato sa kanilang bahay.
Yung asawa ko lang kasi ang iniisip ko kasi puro dugo yung mukha niya. Na ano kasi ng lupa, kaya natulak siya. Parang niyakap niya yung poste na ano ito.
Sa Pugis Barangay Hall muna sila nagpalipas ng gabi kasama ang apat pa nilang mga kapitbahay. Agad din silang nabigyan ng food packs mula sa D S W D. Inaalam na ng pamahalaang bayan ang iniwang pinsala ng Bagyong Carina sa sektor ng agrikultura at mga infrastruktura. Naitala naman ang mga pagguho ng lupa sa Barangay San Pascual at Barangay Tadiangan sa Tuba, Benguet kahapon, pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Mayroon ding pagguho ng lupa sa Halsema Highway sa Barangay Ambassador Tublay, Benguet at agad isinagawa ang clearing operation. Pero one lane passable pa rin ang parte ng Halsema Highway sa bayan ng Atok, Benguet dahil pa rin sa pagguho ng lupa.
As of uh, this morning, ay nabuksan naman ang mga ito. Uh, other areas natin naman, like itong mga provincial roads natin, ganun din ang experience natin. So may mga may mga slides din at ito yung pinagtulong-tulungan ng iba't ibang uh, sektor natin.
Umabot na sa labimpitong pamilya o halos siyam na pung individual ang inilikas sa buong probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.